Magandang gabi po sa ating mga kababayan dito po sa Bayan ng Balayan. Ngayon po ay ika twenty-nine ng Agosto taong twenty twenty-four. Mag-uulat po lamang ang inyong punong bayan dahil po dito sa ating malungkot na balita na nagkataon po na tayo po ay may kababayan na nagpositive sa monkeypox virus. Gayunpaman, tayo po ay nagsisiguro na ito po ay ating ginagawa ng paraan upang sa gayon ay hindi kumalat. At wag po kayong mag-alala at ito po naman ay hindi nakakabahala. Ngayon, sa unang pagkakataon po naitala ang isang bata, ano, dose anyos. Gayunpaman, ito pong ating uh, pasyente ay kasalukuyan ng gumagaling at ako po ay uh, umaasa at gayon din po ayon po sa ating uh, Rural Health Unit ay uh, mabilis po ang recovery ng bata o ng pasyente. At ito pong batang ito ay dumulog sa ating uh, Rural Health Unit noong Agosto twenty-two at Agosto twenty-seven ay naitala po na positive po, pinatest po natin sa R I T M at uh, tayo po naman natutuwa at uh, gayunpaman ay nalaman agad natin. At uh, ako po ay nagpapasalamat sa ating mga kababayan sa pagtitiwala po nila sa ating Rural Health Unit upang sa gayon ay makita natin ang mga ganitong klase ng virus. At uh, agad po naman na dumating sa atin si Doktora Steph Zamora ng Department of Health Epidemiology Bureau, Bureau, Epidemiological Bureau, I'm sorry, at si Doktora Idu Garcia ng Department of Health. Gayon din po si Miss Myrene Valenzuela ng Provincial Health Surveillance Unit. Sa ating pong mga kababayan, mga minamahal, syempre, yung pong ating standard health protocol, kinakailangan po ay tayo ay sumusunod dito. Yung pong ating pag-iingat, kagaya po ng pag-iingat natin noong panahon po ng COVID, at ganun din po ang ating gagawin. Bagamat ito pong monkeypox o mpox na virus ay hindi po airborne, ay kinakailangan po tayo po ay laging may proteksyon sa anumang virus, hindi po lamang sa mpox virus. At ating pong hinihiling sa ating mga kababayan na kung sakasakali po na meron kayong mararamdaman o merong mga sintomas na kagaya po nito o parang bulutong, may mga sugat na nangyayari sa inyong mga paa, meron kayong parang halimaso, magre-report po kayo. Una po ay sa barangay. Ano ho? Siyempre po, ang barangay magre-report po sa ating Rural Health Unit. At gayon din po, kung kinakailangan po, maaari pong dumirekta sa Rural Health Unit. Meron po naman tayong mga ina-advertise na mga numero at gayon din po ang inyo pong punong bayan, pwede rin po kayo mag-report sa akin direkta. Upang sa ganon ay lalo po nating makita dahil ang mga ganito pong klase ng mga uh, virus ay hindi po agad na-detect. Hindi po, pag wala pong sintomas na nakikita, kung wala pong fluid sa sugat, hindi po malalaman, hindi po natin madidetect. Kaya ang kinakailangan po dito ay palakasin natin ang ating resistensya. Tamang pag-ehersisyo, tamang pagkain, ano po, at tamang health protocol ang ating gagawin. At para po sa kabatiran ng lahat, ito po ay ika-labing apat na case sa buong Pilipinas. Nakakalungkot po at dito po sa atin nakita. Kaya po pinaalalahanan po ang lahat. At huwag po kayong mag-alala mga minamahal, wala pong sinatawag na lockdown. Wala pong granular lockdown, wala pong lockdown sa barangay, wala pong lockdown sa eskwelahan. Ano po? At syempre po ito, papaliwanag ko rin po sa inyo ang bahagya, ang magkwa-quarantine po lamang dito ay yung type one contact. Sino po yon? Yung po yung kapamilya kasama sa bahay, yung pong nayapusan, nahalikan, yung pong kasamang matulog, at yung pong matagal na kasama sa iisang maliit na lugar. Kaya po pinaalalahanan po ang lahat na tayo po ay palakasin po natin ang ating resistensya. At syempre, ang ating pong lokal na gobyerno, lalo't higit ang ating disaster office, ay nakahanda po dito. At uh, tayo po ay may pag-aaral na ginawa ang ating isang inhinyero kung paano po makukontain ang virus na ito sa katauhan po ni Engineer Robert Perolino na siya pong empleyado sa Disaster Health at sa ating munisipyo. Sa ating pong mga kababayan, muli po ako po ay nagpapasalamat sa inyong pakikiisa at ito po ay aking paalala, mga minamahal. Bagamat meron pong mga ganitong pangyayari, huwag po natin itong ikakalat. Ano po, tayo po ay may tinatawag na Data Privacy Act, tayo po ay may pananagutan sa bawat isa. At ang ating pong lokal na gobyerno ay laging nakasuporta, ano, lalo't higit sa pamilya ng ating mga nagkamero ng virus na ito. Huwag po kayong maghalala. Ano, lahat po ng pwedeng gawin ng inyong punong bayan, gagawin po natin. Kami po ay naririto twenty-four seven. Pwede po ninyo kaming hingan ng tulong. At doon po sa mga nagpapakalat, lalo't higit ng mga maling balita, hindi po maganda na tayo po ay nagdudulot ng takot sa ating mga kababayan. Yun po lamang mga minamahal, mabuhay po ang lalawigan ng Batangas, mabuhay ang bansang Pilipinas, mabuhay po ang bayan ng Balayan.